Danica Sotto unbothered sa isyung panloloko ni Marc Pingris. Kalmado at tila walang pakialam ang dating aktres na si Danica Sotto sa kabila ng kumakalat na isyung diumano'y niloloko siya ng asawang si Marc Pingris. Kahapon, March twenty-seven, kumalat sa social media ang chikang tila magkasama raw ang kanyang asawa at ang aktres na si Kim Rodriguez sa Australia. Parehas kasing nagbahagi ng pictures ang asawa ni Danica at ang Kapuso actress, kung saan makikitang parehas na kuha sa Opera House at Harbour Bridge, kaya naman marami sa mga netizens ang nagduda na baka may namamagitan sa dalawa. Mas lalong nagduda ang mga netizens na baka totoo ang chika dahil bigla raw binura ni Mars ang kanyang Instagram story. To the rescue naman ang best friend ni Danica na si Pebbles Duke at sinabing walang katotohanan ang kumakalat na balita. Remark Pingris, that photo was taken before pa Feb sixteen. Ah, my best friend Danica was with him, have a very beautiful family built, you are the foundation of God. Ako ang unang bumoto kay Marc. Ako din ang sasapok sa kanya. God bless sa inyo mga Marites. Holy Week na, dasal lang po tayo para naman mabawasan yung mga kasalanan natin, say nito. Makikita naman sa comment section na nag-comment si Danica. Tila unbothered ito sa issue dahil maikli lamang ang komento nito. Kalma miga. We love you, sambit ng ni Danica sa post, sagot naman ni Pebbles, buti ka pa, kalma. Sa ngayon ay wala pa naman pahayag si Kim Rodriguez sa mga issue na kinasasangkutan nito kasama si Marc Pingris.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!